Isang madali ang balita lang no mga apo. Nakaranas ng matinding pinsala ngayon ang China. Hindi bababa sa sampung bayan at mga lungsod ang apektado sa isang bagyo na may walang kapantay na bagsik kung humagupit at nag-iwan ng malaking kaguluhan at matinding pinsala. Ito ang nagsilbing babala doon sa China ngayon na kinapupuotan ng Diyos ang kanilang mga ginagawa. At dahil hindi sila naniniwala sa Diyos, kaya pinaparamdam ng Diyos ang kanyang bagsik gamit ang kalikasan. Isang matinding paalala na ang kapangyarihan ng kalikasan ay kamangha-mangha, ngunit nakakatakot. Mula sa malalakas na hangin na nagpataob ng mga sasakyan hanggang sa walang humpay na pagbagsak ng yelo sa isang buong lungsod sa loob ng mahigit isang oras. Ang tindi ng mga pangyayaring ito ay nagpapagulantang sa mga komunidad sa China. Hinihimok ng mga meteorologist ang mga residente sa apektadong mga lugar na manatiling updated sa mga babala ng panahon at kinakailangan ang matinding pag-iingat. Pinapayuhan din ang mga tao na iwasang tumayo malapit sa mga puno, mga billboard at lumang mga gusali. Habang ang mga nagmamaneho naman ng mga sasakyan ay dapat magdoble ingat. At sa mga nagdaang araw, maraming rehiyon mula Henan hanggang Hunan, China ang pininsala ng matinding hagupit ng masasamang panahon na nagdulot naman ng matinding abala sa pang-araw-araw na buhay at transportasyon. Ngayon, kung ang siyentipiko naman ang ating tatanungin, ito raw ay isa lamang hagupit ng kalikasan at normal lang daw ito dahil sa pagbabago ng panahon, klima at temperatura. Ito daw ay dulot ng malawakang climate change sa buong mundo. Pero kung ang Biblia ang ating tatanungin, ganito naman ang sagot ng Biblia. Ganito ang sabi ng makapangyarihang Diyos.
Darating ang lahat ng uri ng sakuna, magdaranas ng mga kalamidad ang lahat ng mga bansa at lugar tulad ng salot, tagutom, baha, tagtuyot at mga lindol ay nasa lahat ng dako. Ang mga sakunang ito ay hindi lamang nangyayari sa isa o dalawang lugar, ni matatapos man ang mga iyon sa loob ng isa o dalawang araw lamang. Bagkus kakalat ang mga iyon sa lahat ng dako at malawak na lugar at titindi ng titindi. Sa loob ng panahong ito, lilitaw ang sunod-sunod ang lahat ng uri ng mga salot at insekto. At mangyayari ang lahat ng mga kababalaghan sa lahat ng dako. Ito ang aking paghatol sa lahat ng bansa at mga bayan. At mababasa din natin sa Jeremiah chapter twenty-five verse thirty-two to thirty-four ang ganito. Sinabi pa ng Panginoong makapangyarihan, mag-ingat kayo, ang kapahamakan ay darating sa iba't ibang bansa na parang malakas na bagyo mula sa pinakamalayong bahagi ng mundo. Sa araw na iyon, maraming papatayin ang Panginoon at ang mga bangkay ay kakalat kahit saan sa buong daigdig. Wala nang magluluksa, magtitipon at maglilibing sa kanila. Pababayaan na lang sila na parang dumi sa ibabaw ng lupa. Kayong mga pinuno, umiyak kayo ng malakas at gumulong kayo sa lupa dahil sa kalungkutan, sapagkat dumating na ang araw na papatayin kayo katulad ng pagkatay ng tupa. Madudurog kayo na parang mamahaling palayok na nabasag. Kaya ang nangyayari ngayon sa China ay simula pa lang ng mga sinasabi ng Biblia. Katulad doon sa Yueyang, Hunan, China, isang bihira at matinding pag-ulan ng yelo ang nagpabago na makikita sa buong paligid sa loob ng mahigit isang oras. Siksik na yelong sinlaki ng itlog ang walang tigil na bumabagsak mula sa bubong, bintana at mga sasakyan. Sa mga video na kuha ng mga residente, makikitang nabalot sa puti ang mga lansangan na parang binaha ng yelo ang lungsod. May ilang bintana ang nabasag dahil sa tindi ng tama ng yelo at maraming sasakyan ang nagkaroon ng matinding pinsala. Ayon sa pinakabagong ulat ng China Meteorological Administration, Malaki ang posibilidad na magpatuloy pa ang matinding masamang panahon dahil sa patuloy na banggaan ng mainit at malamig na hangin. Pero alam nyo bang ang mga sinasabi ng mga siyentipiko, mga meteorologist at iba pang mga bantay sa kalikasan ay mababaw lamang? Kung tutuusin, walang silbi ang kanilang ginagawa. Hindi alam ng mga siyentipiko na ang talagang may alam at gumagawa ng mga kalamidad, bagyo at iba pa ay ang Diyos. Ganito ang sabi ng makapangyarihang Diyos, nasaan ka noong nilikha ko ang pundasyon ng daigdig? Kung talagang may alam ka, sabihin mo sa akin. Alam mo ba kung sino ang nagpasya ng magiging lawak ng pundasyon at sukat nito? Sino ang may hawak ng pundasyon ng mundo? At sino ang naglagay ng pundasyon na ito? Habang sama-samang umaawit ang mga bituin sa umaga at nagsisigawan sa tuwa ang lahat ng anghel. Sino ang naglagay ng hangganan sa dagat nang bumulwak ito mula sa kinailaliman? Ako ang naglagay ng makapal na ulap at kadiliman bilang takip ng dagat. Nilagyan ko ng hangganan ang dagat parang pintuang isinara at nilagyan ng trangka. Sinabihan ko ang dagat, hanggang dito ka lang at huwag kang lalampas. Hanggang dito lang ang malalaki mong alon. At dahil sa sikat ng araw, ang daigdig ay malinaw na nakikita katulad ng marka ng pantatak at lukot ng damit. Nakapunta ka na ba sa lugar na pinanggalingan ng nyebe o ulan o ng yelo? Ang mga yelong ito ay inihanda ko para sa panahon ng kaguluhan at digmaan. Alam mo ba ang daan patungo sa lugar na pinanggagalingan ng kidlat o sa lugar na pinanggagalingan ng hangin sa silangan? Sino nga ba ang gumawa ng daanan ng ulan at mga bagyo? Sino nga ba ang nagpapadala ng ulan sa disyerto? Sino ang nagpapadala ng ulan sa ilang para tumubo ang mga damo? Sino ang ama ng ulan, ng hamog at ng yelong mula sa langit? Ang tubig ay nagyeyelo na kasing tigas ng bato, pati na ang itaas na bahagi ng dagat. Mauutosan mo ba ang ulap na umulan? Mauutosan mo ba ang kidlat na kumislap? Sino ang nagpapakain sa mga uwak kapag sila'y nagugutom?
At kapag ang mga inakay nila'y humihingi ng pagkain sa akin. Ngayon, kaya bang sagutin ng mga siyentipiko at ng mga meteorologist kung tanungin sila ng Diyos ng ganito? Talagang hindi nila ito masasagot. Kaya kayong mga siyentipiko at mga meteorologist na nagsasabing ang mga kalamidad sa mundo ay dahil lamang sa climate change, kayo'y mga mangmang sa harap ng Diyos. Kahit si Job ay walang naisagot nang siya ay tanungin ng Diyos nito. Kaya ang mga nararanasang mga kaguluhan ngayon sa mundo at mga kababalaghan ay tanda na ng mga propesiya na sinasabi ng Biblia.